Ako po si Technical Sergeant Solis, as Ray B. Solis, assigned dito sa 32nd IB, 11 ID, Philippine Army. Ako rin yung isa na nakasama doon yung nag-rescue sa Punoh Mohadji nung na kidnaps yung mga estudyante at saka si Father Gallardo. Mag 30 years na ako dito sa 32nd IB. Jolo, Basilan lang yung kuan ko, yung Warzone story ko. Former battalion commander ko doon, napalaban kami sa Jolo sa Major General Ramon Flores. Sir, shout out, sir. Isa pa si yung napasurrender namin na Abu Sayyaf, na yung battalion commander namin ngayon na si Lieutenant Colonel Edmond Lanzar. Shout out, sir. Masaya at masayang masaya talaga ako, sir. Hindi masukat yung saya ko, sir. Na is mag 30 years na ako next year, sir, na dito pa rin ako sa isang unit.